Pinagtadtad ko nga pala si Kabayan ng chicken dahil gagawa kami ng chicken gyoza. Pagkatapos naman niyang makat ang chicken ay ang mga veggies naman. At same cut lang din naman ng chicken ang pinagawa ko sa kanya. At dahil nga medyo marami ang aming kinat eh kaya pinagtulungan na namin. At pagkatapos nga niya na minekos-mekos ko na yan at hinalo-halo para magpantay-pantay ang lasa. At pagkatapos nun mga pre ay sinampulan ko lang si Kabayan ng isa o dalawa. After nun ay nakuha na niya. Basta kako gayahin mo lang tong panghulma ko. At pag nakuha mo na, yun na yun. Basta sunod-sunod na. Sa umpisa lang naman mahirap yan eh, pag nagtagal eh tuloy-tuloy na at makukuha mo na. At nang na-perfect nga agad ni Kabayan, kaya ito tuloy-tuloy na at pinagtulungan na namin gawin para mapabilis. At dahil nga medyo marami ito kaya medyo magtatagal kami. At para hindi nga kami mainip habang ginagawa yan ay kwento-kwentuhan lang sa background. At special shoutout ko lang to ang ating mga kaibigan na si Crisela from Saudi, Annabel Natok Pangasinan, si Chona from Pakistan, at si Boss Jonas ang aking ka-teammate sa basketball, at si Boss Jenra ng Riyadh, at si Leo Libuna ng New Zealand, Jenna Ramirez from Gasim, at si Gio Garcia ng Dammam, Saudi Arabia.
At tatlo ng mga kasama niyang tropa na si Alvin Noreli Garcia at Arnold Dayaw.
At medyo napahaba nga ang aking shoutout kaya naman tinuloy-tuloy na namin ni Kabayan ang paggawa ng gyoza para naman meron na kaming maibenta. At hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Thanks for watching and God bless everyone. See you in my next vlog.